So ito mga koys, nakaakyat na nga tayo. Yan, as you can see mga koys, medyo pagod tong ibon natin.
Ito na naman mga koys, abangan na naman ng kalapati natin na si Uno. So abangan natin kung makakauwi na naman yung kalapati natin ngayon sa Cabuyao, Laguna. Nasa bubong na naman tayo mga koys. Oras dito sa atin mga koys is 6:35 in the morning. So medyo late na ako nagising pero wala pa namang release ng mga ibon natin o yung ibon natin na si Uno. So yun na, pasikat na si Aring Araw. So maglilinis muna ako dito sa loob, then balikan ko kayo kung may release na ng mga ibon natin. Tayo na nga mga koys, katatapos ko lang maglinis. Oras dito sa atin, 6:47. Ayan. So tinitingnan ko yung mga ibon natin dito, yung mga YB natin, na sila White Flight, si Maru, at saka si Thunder. So ngayon yung katawan nila magandang magaganda. Sila yung tatlo na sinasama natin kay Uno ngayon. Maganda yung katawan nila dahil nga nagroronda na dito sa loob natin. Sila na talaga yung sinasama natin na mag-routing, nakikipag-routing na sila. So ito si White Flight mga koys. Ganda oh. Ayan yung pakpak niya. May white flight talaga. So anak to nung Alphonse na nakakross kay John Harden na ayan, medyo makulikot nga dito. Tsaka itong si Maru, ito siya. Ayan, anak ni Cookie na Santa Ana finisher at saka anak ng Tacloban finisher ni pare natin. So ito. Ayan. So yung isa, tingnan natin sa taas ito. Magkapatid to mga koys. So ito yung oblong yung singsing. Si Thunder. Tinawag siyang Thunder kasi meron siyang kidlat sa mata. Yan, Thunder. So gusto din ni Girl Bunak na Thunder yung pangalan natin. Kaya Thunder. So ito, boss pa yung pakpak niya pero sumasama na to sa routing mga koys. Although yung kapatid niya, yan, si Maro, hindi yan ano, yan o, patubo na. Isa na lang yung hinihintay. Pero yun, halos tatatlo pa sa pakpak niya is wala. Naka 4, 5, 6 feather pero rumuruting na. Matibay na rumuting dito sa loob natin. Paano pa pag nakumpleto na mga koys? Kaya abangan na natin yung ibon natin na si Uno. So tara! Dito nga mga koys ay pumasok na ako sa trabaho kaya si Loop Girl Bunak na yung nag-aabang para sa atin. So nirelease na pala yung mga ibon natin sa Cabuyao, Laguna ng 6:45. Based naman sa panahon, maaraw naman at hindi makulimlim kaya maganda sigurado yung magiging abangan natin. Pagkatapos nito ay dalawang training na lang ay matatapos na. Derby naman yung paghahandaan natin. At ito nga pala yung forecast natin sa oras na 14 is 7:55, oras na 13 is 8:01, speed na 12 is 8:07, speed na 11 is 8:15, 1000 is 8:24.
So ito mga koy, 7:56 in the morning na. So, ito na yung start ng abangan, 1-4 na nga yung speed dito sa location natin. So inirelease sila mga koy sa Cabuyao, Laguna. So anong oras kaya darating yung ibon natin yan mga koys? Consistent ba siya na 800 to 700? O tataas siya ngayon mga koys? So abang-abang na tayo. So may umiikot na dito. Yan. Mukhang luplay lang yan mga koys. So ayan.
So ito mga koys, as of now, 1,000 na lang speed dito sa location natin. So wala pa rin yung ibon mga koys. So ayan, wala din dumadaan dito mga koys. Ayan oh. Maganda pa naman yung panahon ngayon mga koys, pero wala pa rin yung ibon natin. So ayan mga koys, balikan ko kayo mamaya kapag nandito na siya. So ito mga koys, ang oras sa atin is 8:35. So 900 na lang yung speed. Wala pa rin yung ibon natin mga koys. So baka 800 speed or 700, doon pa lang darating yung ibon natin. So marami na rin nag-clock mga koys sa mga sumali. At marami na rin pauwi yung iba. So tayo, wala pa tayong pauwi mga koys. So ayan.
Dito nga mga koys ay kabado na ako dahil medyo bumagal yung ibon natin na si Uno. Kasi napakaganda naman ng panahon, imposibleng hindi talaga uuwi yung ibon natin. Mukhang sasabay pa ata sa ganda ng ulap. Mukhang pawala na din eh. Pero sabi ko nga mga koys, tiwala lang sa ibon natin. Dahil nga yung mababagal, sila yung bumibilis pagkaduluan na. Dalawa lang yan mga koys, pwedeng bibilis o kaya mawawala.
So ito mga koys, nandito na nga si Uno. So dumating siya ng 8:43. So ayan. Asan siya mga koys? So ayan mga koys. Ayan, nandito na siya. So 800 plus yung speedan niya. So papasukin na natin to. Ayun mga koys, bumaba doon. So mukhang pagod ata tong ibon natin. Bumaba siya dun sa bubong ng loft o sa bubong ng bahay natin. So ayan mga koys, puntahan ko muna sandali. Ito mga koys, nakaakyat na nga tayo. Yan, as you can see mga koys, medyo pagod tong ibon natin. So ayan yung kalagayan niya ngayon. Pero at least mga koys, yung speed niya is 800 plus na. Yan, tumataas na tumataas yung speed ng ibon natin. Mukhang panduluhan to ah. So ayan mga koys, pakainin na natin mga breeder. So abangan natin yung susunod na laban ni Uno.